Ang total na nabayaran natin is eight, uh, eighteen thousand three hundred fifteen. What's up mga Speedy? Magandang araw sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa Tire Tech Motormate or Tire Tech by Motormate dito sa Cogon, Cagayan de Oro City. Andito tayo ngayon kasi mag, andala natin yung C F Moto na four fifty M T and papalitan natin siya ng gulong na Michelin Anakee Adventure. Pero bago yon, pasok muna tayo doon kasi ha, titignan natin yung mga available na gulong. So kung meron ka Raider, Sniper, uh, Scooter, X-Max, N-Max, uh, Click, or kahit na ano, panoorin natin doon sa loob kung ano yung mga gulong ni Michelin na pwede sa motor mo. Tara! So ayun guys, kung naka big bike kayo na adventure, adventure na big bike, or adventure bike na big bike, meron tayong Anakee Adventure ito. Ito, ang size nito is one fifty seventy R seventeen, one twenty seventy R seventeen Anakee Adventure din. Ito yung ninety ninety by twenty-one. Ito naman yung bibili natin para sa C F Moto, para sa harapan. Meron na tayong panglikod, uh, one fifty by, uh, eighty R eighteen. So andun na siya, di, papakita ko yung mamaya. Pero sa mga naka-underbone, meron tayo ditong Pilot MotoGP. Uh, bagay ito sa mga Sniper, uh, Raider F I, ano ba mga underbone. Basta underbone ito, Pilot, uh, Pilot MotoGP. Sobrang uh, tagal nito mag-wear off or ma, ma tawag doon, ma, mahilis. <laughs> So sa Bisaya pa mahilis, no? Ano, ano, ano sa Tagalog yun? But yeah, ito, Pilot MotoGP. Mataas din ang wet grip nito or grip niya sa mga bas-, mababasang daan or malalamig na mga klima. Okay? And then sa para sa mga Click, X-Max, N-Max or mga scooters, Vespa, meron tayong City Grip to. Ayan. Ayan, di ba? Sobrang ganda ng grooves niya. Yan yung gamit. Yan yung, yan pala yung gamit natin sa Aerox one five five natin. Sobrang ganda ng handling. Hindi siya basta-basta na, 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 ano, na, nabubutas ng pako kasi napaka-robust niya. Gumagamit din si Michelin ng high silica based compound technology para tulong sa, uh, para mas makapit siya sa basa, okay? And at the same time, sobrang ganda ng mga grooves niya sa lahat ng lahat ng modelo ni Michelin. Actually, maganda yung groovings niya. Ito ay uh, design talaga for more grip kahit mabasa, how much more pag uh, tuyo ang daan, di ba? And then, ano pa ba? Meron tayong Pilot Street Radial, guys, sa mga naka Ninja four hundred, Yamaha R three, C F Moto four fifty S R, basta three hundred c c to six hundred c c sports bike or naked bike or kahit adventure bike kung gusto nyo mag, uh, road trip or road tires. Ito, Pilot Street Radial, three hundred c c pa, uh, hanggang six, uh, six hundred c c pwede to, okay? Makapit tayo, sobrang ganda ng groovings niya.
And high silica base compound, lahat yan high silica base compound. So makapit siya kahit mabasa at malamig yung klima, okay? Ano pa, walang Road six dito, yung uh, Michelin Road six. Yan yung gamit natin sa Yamaha M T oh nine natin. And then sa uh, Kawasaki Z nine hundred. So kapag naka big bike ka, lalo na pag eight hundred c c or seven hundred c c pataas, uh, Michelin Road six is the way to go. Meron na tayo yan at dami na natin kakilala. Marami na din tayong followers na nagko-comment sa mga post natin na naka Michelin Road six na sila. Proven and tested. Ayan. And uh, yeah, ito, ito. Papalit natin ito. So, mga ilang minuto, pag na-prepare na yung ano, babayaran muna natin, syempre. Tapos, ikakabit na yon sa C F Moto four fifty S R. So, panoorin nyo kung gaano kaganda ang uh, Anakee Adventure. Ano pa ba? Tapos, pag nagka-, nagpapakabit kayo, pwede kayong magpahinga dito, tambay-tambay. Ah, uh, napaka-comfortable. And then, so, shoutout nga pala sa Motormate, no? Grabe, solid yung ano nila, mga staff nila, sobrang mababait, accommodating, and uh, alam talaga nila yung mga ginagawa nila. So, antay muna tayo, and then in a bit, uh, papakabit natin yung gulong natin. So, ito yung four fifty M T ni C F Moto na lalagyan ng Michelin Anakee Adventure. Yan, aakyat na yan dito para palitan yung gulong. So, ito na yung C F Moto na four fifty M T guys. Ayan. Papalitan na yan ngayon ng Michelin Anakee Adventure yung gulong niya. Ito yung papalit natin sa four fifty M T na C F Moto. Michelin na An-, Anakee Adventure one fifty by seventy R eighteen. Ito yung sa likod. Yan o, sobrang lalim pala ng grooves niya. Akala ko hindi malalim. Eh, dapat malalim kasi para pag ano, pang off-road adventure. Maganda din gamitin sa road to kasi hindi sobrang lalim ng spikes niya. Pero ayun oh, ganda ng grooves niya guys. Grabe, solid. And then, ayan, paghawakan mo, mafe-feel mo agad yung kapit niya kahit hindi pa siya mainit. Brand new na brand new pa. Ayan oh. Ito naman yung sa harap, ninety, ninety by twenty-one. Michelin pa rin na Anakee Adventure. Ayan, Anakee Adventure. Solid. Let's go. Grabe, sobrang ganda guys. Ah, okay. Ayan oh, grabe.